Uh, pwede po munang basahin yung ano, yung mensahe ng Santo Niño. Sandali lamang po ha. Oh, pwede din pakiliwanag ang basa.
Muli po tayo po ay magpuri, magpasalamat at magpugay na walang hanggan sa tatlong makapangyarihang Diyos Amang Sagrada Corazon, tatlong persona na siya pong kumikilos at gumagalaw sa gawain ito. Sa mahal na Santo Niño, Gracias de Amor, dito po sa bundok ng Sion, na nala po ay lagi po ay biyaya at pag-ibig sa ating lahat. Sa mahal na Ina ng Sangkatauhan na parati pong sumasaklolo, pumapatnubay sa bawat dalangin natin na makarating sa ating Amang Diyos, at gayon din po sa ating mahal na kasangkapan na patuloy pa rin po na gumagampan na malaking atang sa Kanya ng ating Amang Diyos sa gampaning ito na patuloy na umaakay at nagsasakripisyo ng kanyang sarili para sa kaligtasan ng lahat. At gayon din po sa iyong magulang at mga kapatid ko sa hapong ito, bilang naatasan po ng mga nakasangkapan na magbasa ng mahalagang mensahe ko kaloob. Ito po ay naganap noong January twenty-eight, twenty twenty-four. Dito po mismo sa grotto ng mahal na Santo Niño Gracias de Amor sa bundok ng Sion. Pagkatapos ng pananalangin ng mahal na kasangkapan sa mismong grotto ng poong mahal na Santo Niño, ay lumukob ang Kristo Jesus o ang mahal na Santo Niño sa katauhan ng mahal na kasangkapan upang isaysay ang alamat o hiwaga ng bundok ng Sion at muling magbaba ng mahalagang bendisyon. Ang pook na ito ay kung tawagin bundok ng Sion. Bundok nung mga nakaraang mga panahon, tinitirhan at binababaan ng kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng apoy. Ngunit sa inyong mga tao sa pook na ito, hindi ninyo naiintindihan ang kaganapan kung ano at bakit ko ibinigay ang ipinagkaloob ng aking Ama ang salitang bundok ng Sion. Ang bundok ng Sion ay isang hiwaga, alamat kung saan bumababa ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng apoy na hindi matitigan ng sino mang makasalanan o kahit na mga banal.
Sapagkat ito ay kapangyarihan na kaloob ng kataas-taasang Ama. Ngunit dahil ang hiwaga ay kailangang ipakita at ipadama sa tao upang ang kanilang paniniwala ay magkaroon ng buhay, magkaroon ng katotohanan sa kanilang pandama ang pananampalataya. Kung kaya't noong unang panahon ay ginamit ang mga tao na kinalugdan ng Diyos katulad ni Moises, mga banal na tinawag ng Diyos para sila'y maglingkod, para sila ang tumanggap ng mga mensahe ng Diyos upang ipaalam sa tao kung ano ang mga dapat nilang gawin. Maraming mga mensahe na ibinaba ang Kristo, ang Jesus sa mga tao upang ang tao ay matutong lumapit sa Diyos, upang ang tao ay matutong manalangin. Kaya naman sa bundok na ito, hindi pa ninyo ganap na nakikita at nararamdaman ang hiwagang ito. Ngunit patuloy na ibubukas ng Diyos Ama ang hiwaga at alamat ng lugar na ito. Gaano nga ba kayo kapalad sa biyayang tampok na ibinaba ng aking Ama? Narito kung bakit nabuo ang isang lugar na ito na wala namang kakayahan ng kasangkapan. Ngunit ang Diyos ang kumilos upang ito ay malinisan at itayo ang isang maliit na templo ng aking rebulto sa pook na ito. Sa kaalaman ninyong tao, marami ang magtatanong, bakit, saan, at paano? Ang sagot, Diyos ang may hawak. Diyos ang kumilos at Diyos ang nagkaloob. Kaya naman sa inyong lahat na patuloy na nagsusumikap, huwag kayong mabahala sa anumang bagay na inyong pangangailangan. Ito ay ipagkakaloob sa inyo ng aking Ama. Lalo't higit, talino, kaalaman at lakas ng inyong katawan at dagdag na buhay. Sapagkat ang sino mang naglilingkod, lahat kayo ay binibigyan ng halaga. Binibigyan ng halaga ng aking Ama ang inyong pagpapagal. Kaya't huwag kayong mag-isip ng anuman. Sa halip, magpatuloy kayo. Magpatuloy sa inyong pagsisikap at paglilingkod at pagtulong sa kapwa. Dahil ang lahat ng ito ay mayroong nakalaang gantimpala na ipagkakaloob ang aking Ama at ako at ang aking ina sa inyong mga nagsisikap.
Ang aking mahalagang basbas ay aking ipinagkakaloob para sa kalakasan ninyong makatawang lupa, para sa inyong dagdag na kaalaman, upang gampanan ninyo ang inyong mga tungkulin, at para rin sa ikabubuti ng bawat isa sa inyo. Kaya sa harap ko, ang aking bendisyon ay ibibigay ko sa inyo sa aking nakaraan na inyong pagdiriwang. Hindi man kayo lubos na nakaunawa, hindi man lubos ang inyong nakamtan sa inyong inyong sarili, na hindi buo ang inyong pagtitiwala na ang biyaya'y ibinigay na sa inyo. Ngunit sa inyo ngayong pagkakataon, nais ko'y maging buo ang inyong pagtanggap. Nais kong maging buo at walang pagdududa ang inyong pag-iisip, dahil ito ang aking mahalagang basbas. Sa aking kaarawan na ika-siyam na taon ninyo dito sa pook na ito. Siyam na taon na ako ay nagkatayo upang tanglawan ang mga kaisipan ng tao, upang gisingin ang mga pandama ng tao sa kabila ng kanilang pagwawalang bahala. Ngunit patuloy akong naghihintay sa paglapit nila sa akin. At ang lahat ng ito, mayroong kahulugan, mayroong kaganapan, alamat, hiwaga ng bundok ng Sion. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, sumainyo ang pagpapala ko ngayong araw na ito. Bendisyon para kayo ay tumatag at tumibay, para madagdagan pa rin ang inyong mga kaalaman, upang ang inyong katawang laman ay sumigla, lumakas sa pamamagitan ng aking mahalagang bendisyon na inyong tinanggap sa umagang ito. Sa kasangkapan na patuloy ko rin na ginagamit, patuloy pa rin niyang pinagsikapan ang kanyang misyon. Ito ay nais ko rin ipaalala sa inyo. Kailangang madaliin ang pagpapadala ng mga mensahe upang ito ay makarating bilang paghahanda sa inyong taong bayan. Sa mga taong hindi nagigising hanggang sa mga panahong ito, kailangan kahit kaunting kalatas ay maintindihan nila sa mga mensaheng aking ipinagkakaloob upang ang tanong sa kanilang sarili ay sagutin ng mensaheng ito. Kaya dito sa pagkakataong ito, ang mahalagang biyaya ng Diyos, ng Diyos Ama, Diyos Anak at ng Diyos Espiritu Santo ay sumainyo. Baunin ninyo ang aking mahalagang basbas upang magsilbing kalakasan ninyo, kaligtasan ninyo sa anumang bagay o trahedya na maaaring nakatakda sa inyong buhay. Ngunit ang biyayang basbas na ito ay siyang hahadlang at patuloy na mag-iingat sa inyo.
Ako ang Kristo, ang Santo Niño, at ng aking Ama ay iisa lamang. Kaya ang pagpapalang ito mula sa aking Ama ay ibinaba sa inyong harapan, mismo dito sa aking kinatatayuan. Maligayang bati sa inyong lahat at papuri sa kataas-taasang Diyos na Ama. Huwag ninyong kalimutan pagpugayan ang pangalan ng Sagrada Corazon Tatlong Persona, sapagkat ang kabuuang ito ay biyayang tatlo na siyang gumagalaw sa gawain ito. Sa ngalan ng tatlong biyayang ito na lumulukob sa kasangkapan, saan man siya naroroon, ang mensahe ay patuloy na inuukit sa kanyang isip upang ang mga tanong ay masagot sa pamamagitan ng kanyang bibig. Kaya sa inyong lahat, iniiwan ko ang liwanag sa inyong isip. Sa inyong lahat, iniiwan ko ang lahat ng inyong tanong. Ang sagot ay nakalaan para sa inyong lahat. Adios, mahal na kasangkapan. Sa pangalan ng Diyos Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen.
Uh, maliwanag po na naintindihan nyo. Ako po ay instrumento lamang ng ating mahal na Panginoong Diyos.